Hi! Hello sa inyong lahat dyan. Ito na naman ang inyong si Boyett M Channel. Ayan. At ako ngayon ay naandito. Siyempre, lagi akong naandito. Ayan, nasa harapan ko yung malalaking baka. Guys, ayan. Tatlo yan guys. Merong nakahiga dyan yung nanay. Ayan oh. Yung nanay na baka nakahiga. Inaamoy-amoy nila. Kasi siguro guys, napagod yung baka na yun. Kakagala dyan, ang init-init eh. Ayan, nagpahinga siya. Siya kasi guys ang nauna dito, yung nanay na nakahiga dyan. Tapos, sumunod lang yung dalawang baka na yan. Tapos yan, inaamoy-amoy niya yung nakahiga dyan na baka, nagpapahinga, napagod. Kanina kumakain guys yung baka dyan ng dahon ng mangga eh. Inaabot-abot niya, ayan. Napagod na rin yung isa guys. Pareho na silang humiga. Paguri naman tong mga baka na to. Ayan, isa na lang ang natira. Baka humiga din tong isa. Gumaya-gaya din to. Si Bulinggit, ayan. Yung dalawang malaki guys, humiga na. Naghigaan na sila dyan. Bakit kaya sila humiga? Siguro nga napagod sila o kaya busog na sila. Kaya yan, nagpahinga na sila guys. Pinagmamasdan na lang niya yung kasama niyang mga nakahiga dyan. Siguro nagtataka siya. Ba't nakahiga yung dalawa? O ayan, kakain na lang siya ng dahon ng mangga guys. Ayan, masarap kasi yung dahon ng mangga kasi maasim, vitamin C pa. Kaya gustong gusto ng mga baka guys. Kaya yan, malakas sila kakakain ng dahon ng mangga. Yan, yung dalawa naman doon, oh, nagre-relax-relax lang, oh. Sarap ng buhay ng mga to guys. Ang daming pagkain. Hindi katulad ng tao, kailangan pa magpakahirap magtrabaho para magkapera, pambili ng pagkain. Pero itong mga baka na to, tsaka yung mga kambing na yun, ayun ang kambing guys, oh. Ayan, ang kambing. Malayo yung kambing, di lumalapit sa akin. Palapitin na lang natin. Yan, lapit na nila sa camera ko. Yan, balik tayo guys sa baka. Ayun. Yung mga baka na sagana sa pagkain. Diba guys? Wala silang kahirap-hirap sa mga damo. Kahit na tag-araw, may makakain pa rin sila. Sinasaid nila yung medyo natutuyong damo. Pagkatapos, pag umulan naman, tag-ulan, ang dami-dami biglang sumisibol na mga damo, sabay-sabay, napakarami. Kaya saganang-sagana sila sa pagkain guys. Pero alam nyo guys, sarap talaga nitong baka na to. Pag kinarne to, sarap-sarap ng sabaw niyan. Favorite ko pa naman yung karneng baka. Kaya lang ang mahal ng karneng baka guys. <laughs> Oh, ayan oh.
O, di ba? Pagkakain niya, sabog. Sabog, guys. Kain, busog, sabog. O. Sabog sa puwet niya. <laughs> Nakakatuwa naman to mga to. Di ba guys? Ang saya-saya kaya guys panoorin ng mga ito. Itong mga baka na to sa harapan ko. Nakakatanggal din ng stress to eh. Ayan o. Sinusuwag-suwag niya yung isa niyang kasama. Kasi ba't daw kasi higa ng higa, ayaw magsibangon. Ayan o. Siya lang daw kasi ang nakatayo dyan. Oh. Inamoy-amoy na lang niya oh. Ano kaya sabi niya? Oh. Siguro pinatatayo niya yan guys. <laughs> Sila lang nagkakaintindihan dyan. Siguro mamaya aalis na rin yan guys dyan. Maya-maya. Nagpapahinga lang sa kakakain ng damo, napagod. Napagod sila. At ayun naman ang kambing, oh, naandoon sila, oh. Konti lang yung kambing na naandito ngayon. Minsan guys, napakadami nila. At naandun pa talaga sa malayo. Siguro guys, mamaya pupunta dito yung mga kambing. Kapag umalis na tong mga baka na to. Yan. Pag umalis yung mga baka na yan guys, maya-maya aalis na yan. Mga kambing naman ang papalit dito. Tambak na yung mga kambing dito guys. Tsaka yung mga ibon na malalaki. Buntot ng buntot sa kanila yung ibon na puti eh. Yung malalaking ibon. Friends na rin nila guys. Pati nga yung aso. Ayan, humiga na nga rin yung isa. Guys, naghigaan na sila. Sarap talaga ng buhay nila oh. Sabay-sabay na silang humiga oh, 'di ba? Nakahiga na sila lahat diyan. Ganda ng tambayan oh. Humiga na sila. Baka sila matutulog na guys kasi napagod na sila sa kakalakad, sa kakakain. Papahinga muna sila siya. Siyempre, sarap pa naman ang simoy ng hangin dyan. Humiga na sila lahat. Oh, wala na akong panonoorin dyan. Siyempre, mga nakahiga na sila dyan eh. Yung kambing naman guys, ang layo, naandun sila sa malayo. Mamaya pa yung tanghali magsisilapitan dito kasi mga 10 AM lang ngayon guys. Mamaya mga 12 na andito na yan sa harapan ko dito. Tingnan nyo guys, oh, ang layo nila oh. Ano, pinalapit ko lang yan eh. Yan oh.
Ayan, di ba? <laughs> Ang ganda ng libangan ko guys dito, di ba? Nagtitingin lang ako ng mga baka, ng mga kambing na kumakain dyan, na gumagala dyan, pati aso. Walang aso ngayon dyan guys ngayon. Minsan kasi may mga aso din dyan eh. Naghahabulan sila, naglalaban sila. Ayan, ano-anong nakikita ko dyan guys. Tapos ang dami-dami pang langgam dito. Kinakagat ako ng langgam. Grabe naman yan. Ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Siyempre, wala na kayong makikita kasi yung baka humiga na, tas ang layo ng kambing. Ayan, maraming maraming salamat guys. Siyempre, magpapaalam na ako sa inyo muli. Thanks for watching and God bless and happy day! Happy day sa lahat!